So isaksak natin. So yan, nakasaksak na po yan. And then dikit natin din eh. So yan, gumagana na po yung number one. Then tanggalin natin itong white para makita po ninyo na gumagana na itong ating uh, ni-rewind. Yan, nakasaksak na uli. So yan, yan po number two. So yan po yung number three.
Hey, it's D J. What that?
So yes mga kaibigan, for today video is uh, I'm going to uh, how to rewind to electricfan stator motor. And then sa ating part two po na ating gagawin ito. So yun, at uh, umpisa na natin itong ating uh, gagawin, uh, ipagpapatuloy natin sa ating uh, nire-rewind na uh, electricfan ngayong araw. So ito na po yung ating uh, full video nitong uh, ating part two. So dito na tayo magkukuha ng connection and then wiring at para atin na pong mabuo itong ating uh, electricfan na to. So yun, let's go. So ito na po ang ating na-rewind na. So ibabaliktad natin ito. Ito ay clockwise and then counter dito sa huli natin, counter clockwise. So yan, ganyan lang po, binalibaliktad lang natin. So yan, ito na muna ang ating unahin. Dito natin isusuot ito. Tulad ng paliwanag ko nga. So dito ay nag uh, start. Ito yung starting natin. Nandito tayo nag-start. Dito sa ating running winding na ito. And then dito sa kasigbay na ito, dito tayo magsusuot nitong ating uh, starting winding. So dun, pasok natin dito. Kaya yan ay po ay may naka-standby na dala-dalawang slot. So yan, dyan natin susuot yung lahat. So yan, umpisa na natin.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't
Ano yung kwadrado na yan?
Kwadrado.
Ngayon ko lang nakita yan.
Anong kwadrado?
Ayan. Bago pa pati ay.
Ano yung kwadrado?
Yan o. Yan ang lagayan.
Ito?
Di, di, di ba bilog yan yung ginagawa mo? Ang liit pati.
Anong bilog? Ang electricfan lang ito.
Hindi ko pa na ilalagay yung iyong
Ay, siya. Ang sakit na nagkakulani ako ay.
dryer. Ayos naman yun. Sasalpak na lang.
Ang grabeng init buti dito sa iyo, maaliwalas.
Open eh. Open area.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else.
So ayan, tapos na natin rewind. Ngayon, tatalian na lang natin. Tapos, i-connection natin. Kukoneksyon muna natin bago natin tatalian. So titingnan lang niyo dun at baka mayroong nakalabas na maliit na wire o yung hibla. So kailangan double check para hindi magdikit sa bakal katulad nito. Nakalabas, ulitin natin yan. Papasok natin yan. Dapat yan ay hindi nalabas. Mayroong pasaway. So yan mga igan, tapos na tayong magsuot ng magnetic wire. So magko-connection naman tayo. So yan mga igan, bago tayo mag-connection, so gumawa tayo ng munting diagram. So hindi naman tayo sa nagmamagaling ano. Base lang po ito sa aking mga karanasan sa ating pagre-repair ng mga electricfan at washing. So sinikap po natin na mag-rewind na. Ito po ang connection niya. So ito pong running winding. Ayan, kung napapansin nyo, ini-connect po natin dito sa uh, ending ng na ating starting. So ito yung one hundred, one hundred turn. So hindi na tayo naggamit ng tester. Ini-connect natin yan. Bali yan ang magiging number three.
And then, ilabas tayo din eh sa starting ng one hundred, pasok tayo dito sa ending ng uh, two thirty turn. So yan ang ating number two. And then, pasok tayo din uli, labas tayo dito sa, ito yung starting ng two thirty, labas tayo dito sa ending ng four thirty turn, ay four fifty turn. So yan ang ating naging number one, yung pinakang mataas na reading. So labas tayo din eh. Ito na yung ating pinakang common niya. Ayan, kung mapapansin nyo, sa A C cord po yan, yung common niya, line one. Hindi, nagtap tayo dito ng isang wire pa. So kayo nang bahala kung anong kulay gusto nyo. Para sa capacitor po yan. Hindi dito ginamitan natin ng thermal fuse. Sa kanto na yan, thermal fuse po yan. And then ito po yung sa starting naman ng, ng running. Dito tayo nagkuha ng capacitor. So yun ang pinakang capacitor niya. Itong dalawang ito, saka ito. Kumbaga inihiwalay na natin yan. Bali lumabas na wire yan. Ah, bali ano? one, two, three, four, five. Bali six. one, two, three, four, five. six nga, ayun yung isa sa capacitor. Yun, bali anim na wire ang ating ginamit yan. So yun lang, sana nasundan nyo. So sa kapwa ko mga technician dyan na talagang sanay-sanay na, ay tayo po ay nagsisimula pa lang din sa larangan ng pagre-rewind. Kaya hindi naman po tayo sa nagmamagaling. So bali ito po yung paliwanag ko kanina. Ito po yung pinakang common niya. Ayan, ito yung common niya. So ito yung one, two, three. And then itong kabilang linyang yan, yung sa A C cord na yan. Yan dito sa dulo nun. So yun lang. So atin ang uh, i-connection yung ating uh, ni-rewind.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Bali ito na yung connection. Ito yung number one, uh, kulay white. Ito number two. And then ito number three, yung kulay red. And then yung green, yan ang ating uh, common. Ito yung sa capacitor. Bali anim na wire yan. So yan, isalpak na natin para matesting na natin. So uh, simulan natin para atin na siyang matesting kung siya ba ay gagana. Kasi first time ko pa lang nito mag-rewind po. Kaya pasensya na kayo sa akin. So hindi man ako magaling dito. Kumbaga nagsisikap lang tayo na matuto.
Na mag-rewind na rin itong ganitong uh, stator ng ano, electricfan. Muna natin ang capacitor. And then lagyan muna natin ng tape para hindi mag-ground. Nakakunik yan sa ating number one, yung kulay white. So isaksak natin. So yan, nakasaksak na po yan. And then dikit natin din. So yan, gumagana na po yung number one. Yan, number one po yan. And then yung number two. So tinanggal muna natin yung saksak niya. Ito pong kulay, ano ang number two niyan, itong kulay black. Then tanggalin natin itong white para makita po ninyo na gumagana na itong ating uh, ni-rewind. Yan, nakasaksak na uli. So yan, yan po number two. Yan, okay na po siya. And then yung number three natin, yung kulay, kulay red. So double check lang tayo at baka nakasaksak pa eh. Kuryente yan. Yan, double ingat tayo. So yan, number three na po yan. So hindi ko na ididikit. Yan, sasaksakan lang natin. So yan, sasaksakan na lang natin. So yan po yung number three. So papalitan natin ang capacitor yan. At medyo mahina. So yan, ito na po yung kabuuan itong ating uh, ni-rewind na pang, ano po ito, electricfan. So maliit lang po ito na motor. Ang sukat po nito ay ano, size fourteen po ito. fourteen millimeter po yung kapal niya. Hindi yung haba niya ay ano, seventy-two millimeter. At yung kapal fourteen millimeter. So yun po. Hanggang dito na lang po ang ating video. At kung may natutunan kayo, uh, please subscribe, like and share. Siyempre, pakipindot na rin ang notification bell natin. Kung inyong uh, nagustuhan, sana may natutunan din kayo. So yan, atin munang ilulubog sa barnis bago natin siya gamitin talaga ng totoo. So yun, God bless you all po and God bless. Ingat ang bawat isa. Thank you po.